Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang Game three ng Indiana Pacers at ng O K C Thunder. Series tied at one apiece, same starting five para sa dalawang koponan. Si Tyrese Haliburton na may iniinda din nga na lower leg injury, subalit good to go nga siya mga kaibigan. Quick six points para kay Pascal Siakam. Subalit sa first five minutes ng game ay siya lang nga nakapuntos para sa Pacers. Kaya naman agad na nakabuo ng nine point lead ang O K C. Napatawag ng timeout ang Pacers at matapos ito ay pinangunahan ni Haliburton ang comeback nila. Subalit perfect three of three nga sa three points si Lu Dort at nagtala naman ng thirteen points si Chet Holmgren sa first quarter, kaya naman nabaon pa rin ng O K C ang thirty-two to twenty-four lead. Sa second quarter naman ay big run ang ginawa ng Pacers sa pangunguna ni T J McConnell at naibaba nila sa isang puntos ang lamang ng O K C. At dahil nga sa nineteen zero advantage ng bench ng Pacers ay nahawakan na nila ang lamang. Bukod dyan ay excellent full court pressure nga ang pinapakita ng Pacers mga kaibigan at napupwersa nga nitong O K C sa madaming turnovers. Natapos ang first half sa score na sixty-four to sixty, four point lead para sa Pacers. Much better first half mula kay Tyrese Haliburton na nagtala ng twelve points and seven assists, fourteen points si Ben Mathurin at thirteen points din kay Pascal Siakam. Sa O K C naman ay thirty-eight points combined si S G A, Chet Holmgren at Jalen Williams. Ang third quarter naman ay napakadikit at nagpapalitan lang nga ng puntos ang dalawang team. Wala nga nakakalayo sa kanila at palaging one possession game lamang ito. Ganun pa man dahil sa three points si Jalen Williams ay nabaon nga ng O K C ang eighty-nine to eighty-four lead patungo sa fourth and final quarter. Sa fourth quarter naman ay nagsisimula na naman si T J McConnell at Ben Mathurin mga kaibigan na uminit. Nasasapawan din nga ni Haliburton si S G A sa kanilang matchup. Kaya naman sa huli sa pangunguna ni Haliburton at ng bench ng Pacers ay nakuha nga nila ang napaka-importante na panalo sa Game three at nahawakan ng Pacers ang two one lead sa finals na ito. Isama na din natin sa update na ito na kahapon ay tinanggihan ng Houston Rockets at Minnesota Timberwolves ang New York Knicks sa pakiusap nito na ma-interview si Coach Ime Udoka ng Houston Rockets at Coach Chris Finch ng Minnesota Timberwolves para sa kanilang vacant head coaching job matapos sa patalsikin ng former Coach of the Year winner Coach Tom Thibodeau. Well, kanina lamang ay opisyal na din na tinanggihan ng Dallas Mavericks ang New York Knicks sa pakiusap nito na ma-interview si Jason Kidd ayon kay Shams ng E S P N. Bukod kay Jason Kidd, pati na din si Quin Snyder ng Atlanta Hawks ay sinubukan din ng Knicks, subalit hindi din pumayag dito ang Hawks. Paliwanag ni Shams ay hindi pangkaraniwan ang ginagawa ng Knicks ngayon na magpatalsik ng head coach nang walang maliwanag na plano sa kung sino ba ang gusto nilang makuha na available sa coaching market at hindi under contract bilang coach ng ibang team. Kaya naman sa ngayon ay patuloy na naghahanap ang Knicks ng kanilang bagong head coach. At so far kung sa panliligaw nga ay hinihingi pa lang nito ang number ng apat na natitipuan niya ay busted na kagad ito. Hindi man lang nga umabot sa talking stage ang Knicks mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?